Kris Aquino nagpakita na sa publiko matapos makipagbuno ng ilang taon sa kanyang sakit.
Para sa aking balitang showbiz, matapos ang mahabang panahon, nagpakita na sa publiko si Kris Aquino nang suportahan nito ang kanyang kaibigang designer na si Michael Leyva sa pagtanggap nito ng award. Si Leyva tumanggap ng award mula sa People Asia People of the Year twenty twenty-five. Dumating si Kris kasama ang kanyang anak na si Bimby. Sa interview kay Kris, nagsorry ito dahil na-late siya. Ayon sa actress T V host, nahirapan ang mga kasama niya sa bahay na gisingin siya dahil nagsimula umano sila sa bagong gamot na kanyang tinitake. Noong photo opportunity naman, nag-request si Leyva na tanggalin ni Kris ang kanyang face mask pero sinabi nito na pagalitan siya ng kanyang doktor. Ayon kay Kris, hindi niya pwedeng hindi suportahan si Leyva kahit hindi pa siya okay dahil parang tatay na umano ito ng kanyang mga anak. Parang kapatid na raw niya ito at napatunayan niya ang katapatan nito sa kanya sa maraming paraan. Kaugnay nito, nang tanungin kung kumusta ang kanyang pakiramdam, tahasang inamin ni Kris na hindi siya ganon ka-okay.